Magandang araw sa lahat. Ah, ngayong araw na ito, maghatid tayo ng dalawang pullet at isang uh, broodstag para kay Mister Kumpra sa uh, Minglanilla. Ito ay isang pullet na may ligba number zero four two. Uh, ito ay Super Brown Red S B R by Melsims Black. Ang ang papa nito, ang father nito ay Boston Roundhead. So Boston Roundhead by S B R uh, Melsims Black. Okay? So, ito ay isang pure five K sweater uh, na may wing bar number zero sixty-nine. zero sixty-nine. Okay? So, para kay Mister Kumpra niyo ito sa Minglanilla. Kuha tayo ng, mamili tayo ng maganda rito. Isang pullet para kay Mister Kumpra sa Minglanilla. Okay. Pipili tayo ng, okay, ito na yung para kay Mister Kumpra sa Minglanilla. Dadalhin namin ito ngayon. Ito ay isang uh, Golden Boy Sweater by Machine Kelso. Ito ay may ligba number zero three nine. Ligba number zero three nine. Ayan. Bagong huli lang dito sa ranging area. Okay.
Ah, dako-dako ito kung gibuhat ani.
Oh.
Ah, dako-dako gyud to.
Oh.
Magdakuan. Balay para kuan na niya ba kay sa may nagpipita ni God.
Oh.
Ah, magkuan ba magpita ko pay lingaw ba may trabaho.
Oh, mao lagi.
<laughs>
Eh, kining bahay nga ito, pag five months pa na.
Five months pa ni.
Kining babae nga Golden Boy Machine Kelso, six months.
Kani. Ah, six months.
Nakuha na lang na.
Ah,
Dali na lang na.
ah, sige sir, ma'am.
Sige, sige.